Tatlong posisyon sa pagkasenador ang tinatarget ng mga Duterte sa twenty twenty-five. Nagbabalak yang punan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte at ang kanyang mga anak na sina Paolo at Baste Duterte.
Tingin naman ng ilang eksperto, baka naninimbang pa lang ang mga Duterte at pumuposisyon para sa mas malaking plano sa twenty twenty-eight presidential elections.
Nasa frontline ng balitang yan si Marianne Enriquez.
Tatlo ang Duterte next year for senator.
Yes, tatlo ang Duterte.
Mismong si Vice President Sara Duterte ang nagkumpirma ng balak na sabay-sabay na pagtakbo sa Senado nina dating Pangulong Rodrigo Duterte, Congressman Paolo Duterte at Davao City Mayor Baste Duterte. Tingin ng political analyst na si Richard Heydarian, tila fineflex ng mga Duterte ang kanilang lakas sa politika.
Uh, I think what Sara is saying here is that uh, hindi kami mawawalan ng mga paraan, no, to stay relevant and powerful. At uh, be careful not to dismiss us. Never count out the Dutertes. Ang dami namin options. I think yun yung sinasabi natin.
Para naman kay Doctor Froilan Calilung, isa ring political analyst, mukhang pumuposisyon na ang mga Duterte para sa twenty twenty-eight presidential elections.
Alam naman nila that uh, while they're doing this, the Marcos camp is also trying to strengthen their own uh, relative positions. So I think this is a way uh, by which the Dutertes are trying to, you know, solidify yung kanilang chances for twenty twenty-eight. And uh, we know for a fact that President Duterte is a is a master in this chess game, no?
Speaking of presidential elections, sinabi rin kanina ni V P Sara na pinayuhan ng kanilang ina si Davao City Mayor Baste Duterte na kumandidatong pangulo sa twenty twenty-eight, habang ang bise babalik daw sa pagkaalkalde ng Davao City, kung kailan walang detalyeng ibinigay. Tingin ng ilang political analyst, masyadong maaga ang pag-anunsyo ni V P Sara sa planong pagtakbo sa pagkapangulo ni Mayor Baste Duterte sa twenty twenty-eight. Kaya maaaring testing the waters pa lang daw ito o tinitingnan ang pulso ng publiko. Hindi pa rin daw pwedeng isantabi ang posibilidad na si V P Sara pa rin ang tumakbong pangulo sa presidential elections. Lalo't ayon kay political analyst Professor Antonio Contreras, kapag Duterte ang nagsalita, madalas ay hindi pa ito final.
Itong pamilyang ito, masyadong maa- marami silang drama, hindi ba? twenty twenty-eight is so far away. At alam mo itong pamilyang ito, masyadong ma- marami silang drama, hindi ba? Yung ah, tatakbo, tapos hindi tatakbo, tapos tatakbo bigla, di ba? Mag-withdraw. Marami silang drama. So, gusto nilang magkaroon pa ng mileage sa media para pag-usapan.
Ang mga pasabog sa politika ngayong araw ni Vice President Sara ay kasunod ng pagbibitiw niya sa gabinete ng Administrasyong Marcos. Na ayon kay Attorney Harry Roque ay hudyat daw ng pagiging leader ng oposisyon ng kasalukuyang bise. Bagay na itinanggi ni V P Sara.
Wala akong pinag-usapan ngayon na politika. Sa tingin ko ay magkaibigan pa rin kami.
Ni Pangulong Bongbong Marcos.
Sa kabila niyan, matipid ang sagot ni V P Sara nang tanungin siya kung ano ang pinag-usapan nila ni Pangulong Bongbong Marcos nang ihain niya ang kanyang resignation bilang DepEd Secretary.
Sa ibang panahon, pag-uusapan natin yan. Sa ngayon, ang pag pag-uusapan natin ay ang transition.
Hindi rin niya masagot ng diretso ang dahilan ng kanyang pagbibitiw. Bukod dyan, napansin din ng netizens ang hiwa sa leeg ng bise mula noong ianunsyo niya ang kanyang resignation. Sa isang viral TikTok video, tinanong tungkol dyan ng bise at makahulugan ang kanyang sagot.
Sinubukan nila akong igurgur pero hindi sila nagtagumpay.
Ang gurgur ay salitang Bisaya na ang ibig sabihin ay ginilitan. Paliwanag ni V P Sara sa video na yan.
Hindi naman na siguro kailangan i-interpret yun, very straightforward yun. Uh, tinanong ako kung ano yung uh, sugat na nasa leeg ko at sinabi ko na sinubukan nila akong igurgur pero hindi sila nagtagumpay.
Sino ba yung sinabi?
Silang lahat.
Walang binanggit na pangalan ng bise pero hindi naman sekreto na nagkatensyon sila noon ni House Speaker Martin Romualdez na sinasabing pinaringgan pa ngang tambaloslos o isang ganid na mythical creature. Sabi kahapon ni Romualdez, namimiss na niya ang dating unity team pero tinawanan lang yan ni V P Sara.
We missed the um, uh, closer um, uh, interactions that we had during the campaign. But uh, nonetheless, there's um, uh, politics and there's um, uh, personal, and um, uh, we um, only wish the Vice President uh, and not, nothing but the best.
Sabi ni ano, Speaker Romualdez na miss na daw niya yung unity niyo dati during election. And anong comment natin dito?
Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.